Ay! Gagi! Ano, Moshi?
Matibay yan, Moshi! Kinamatato.
Ay! Medyo malakas na yung Moshi.
Paano na? Paano?
Ay! Medyo malakas na yung Moshi.
Ay, natapunan.
Ay, oo.
Oo, okay lang. Eh, nabilapag mo pa sa ano.
Ay! <laughs> Confident ka, hindi mababasag.
Hindi mababasag yan.
Okay.
Sige, go.
Game?
Oo. Di ba nabasag yung phone mo kasi nadapa ka dati?
Oo, pinalala mo pa.
<laughs> Ayan.
Bakit?
Dahil dyan, Moshi, may regalo ako sa'yo.
Oh.
Ayan, Happy New Year at saka Happy Anniversary na din.
Wow! Totoo?
Oo!
Ay, oo nga. <laughs> Thank you, Moshi. Happy anniversary.
Oh, Moshi, bagay na bagay yan sa'yo.
Bakit?
Basta, sige, open mo muna. Mamaya i-demo ko. Open mo na, dali.
Sige. Okay na, Moshi.
Okay na, Moshi.
Na-set up ko na.
Ayan. Bagay na bagay talaga to sa'yo, Moshi.
Ano gagawin?
Kasi di ba, minsan may pagkalampa ka. Tapos, syunga-syunga rin.
Minsan lang ba?
<laughs> Parang lagi.
<laughs> Ah,
Ah, tignan mo ah. Oh, tignan mo.
Ay! Gagi! Ano, Moshi?
Matibay yan, Moshi.
Matibay?
Matibay yan, oo.
Talaga?
Oo, matibay yan. Oh, tignan mo. Isa pa. Sige, ikaw naman. Try mo.
Ayoko, ikaw na lang.
Matibay.
Ayoko, natatakot ako.
<laughs> Oh, tignan mo ah.
Ay! Medyo malakas na yung Moshi.
Paano na? Paano?
Ay! Medyo malakas na yung Moshi. Ay, ang lakas mo.
Oh, di ba? Tingnan mo.
Ang galing.
Oh, wala yan.
Hindi man lang nagagasgasan, hindi nagka-crack.
Hindi, di ba? Hindi.
Galing, Moshi.
Galing, no? Oh, di ba? Oh, ikaw.
Kahit iganon?
Oo. Oh, di ba? <laughs> Naloloka ka na.
Ay, walang basag.
Oh.
Ang galing.
Di ba?
Tingin ko, nagalaw pa yung screen. <laughs> Oh.
Oh.
Ang galing, Moshi.
Ang galing.
Ito, gawin kong pamato.
Sige, sige. <laughs> Kinamatato. Oh.
Kahit ano, Moshi, medyo mataas. Mas mataas pa sa akin kasi ganun lang ano eh.
Oo, Moshi.
Ganun lang ang pagkakabagsak mo eh.
Oo, sige.
Kahit ganon? Kahit mas mataas sa akin?
Oo. Oo.
We.
Sige, try mo.
Moshi, pag nabasag to, papalitan mo to, ha?
<laughs> Ay, hindi, Moshi. Confident ako.
Confident ka, hindi mababasag.
Oo. Hindi mababasag yan.
Okay.
Sige, go.
Game?
Oo. <laughs> Oh.
Ay, galing.
May basag?
Wala.
Oh, di ba?
Ang galing, Moshi.
Hmm.
Thank you. Ano pa? Dami, ah.
Water resistant din tong phone na to.
Water resistant?
Oo.
We.
Oo, kahit kumuulan, mabasa ka, oh. Hindi siya masisira.
Sige nga, sample.
At saka <laughs> Moshi, oh.
Oh.
Habang naghuhugas ka, nandiyan dyan lang siya.
Oh.
Oh. Eh, natapunan.
Ay, oo nga.
Oh, okay lang. Eh, nabilapag mo pa sa ano.
Ay!
Oh, di ba?
Baka masira.
Oh. Hindi, dudulas lang yung tubig niyan.
Ang galing.
Di ba?
Sige nga, buksan mo. Hindi ako naniniwala.
Oh.
Ay, oo nga, buhay pa rin.
Diba?
Ang galing, Moshi. <laughs>
5,800 milliampere, kaya pwedeng tumagal up to 3 days yung battery niya. Ay, nabitawan! Ay! <laughs>
Diba? Tinan mo, ang buhay pa rin.
Buhay pa yan, oh.
Buhay pa rin, oh. Ang galing.
Tapos, magiging available tong Honor X9B 5G sa January 12, 2024.
Oh.
Kaya abang-abang na sila ng live sa FB page ng Honor PH.
Wow, sige.
O, diba?
Thank you, Moshi. Happy anniversary.
Welcome! Happy anniversary! <laughs>